Good day! So, ngayong agsapa, kat agsuro-suro tayo dito'y ay kalsada. Pagwatan na giti, saksaka, puray naglamag. Hmm, naglamag talaga ito. Ayan. Sige. Duron mo kay ata, stroller at ang amita puro basketball boat kaya araramidong dita. Ata matibay sobrang dita ako. Mayak mati, iikisan na gito. Bindi kalsada mo. Nya. So, yan, For tulak ang person. Nag-enjoy naman ang chikiting sa kanyang rides. hmm, Nakauling gistrol na tibang tayo. Hindi lang matanda. Ano na ba tayong ubingan? Mm, so, di ay. May mila tinanawan di uging da nga. Bandbang da. So, ito po ta, adam ang ating video mm, sige damaga ka na si ay gumarang ti nag comment kayo na ta lakpan kayo ah mm. nagbalinak pa nga, sa hello yan. tuyan no, multi tasking ang person so yun nagsubli kami ti manayan hindi kasi pala ta ulos nga ginami ni gini bisita mi pasko magkita mm. yun ni madra grablo ba pa ilay sige durun durun laan So, kita akan minum kategori efektif mulai pambobokan. Very good,